Pasensya na po, may bumangga po sa aking duwende.
So magandang araw mga idol, ano? And nandito tayo sa ating maliit na pinaghirapan na sasakyan. <laughs> Good morning, good morning. Kumusta kayo? Araw ngayon ng Sabado. And sisikapin na naman natin makapag-upload ng ating channel, no? Daddy Good_Duo Vlogs. And siyempre sa Facebook na din. Kasama ko si Commander, nagvi-video. Pakita mo mukha mo, me. <laughs> Yung anak ko tulog sa likod. <coughs> Kasi pag hindi yan dadalhin, magwawala yan mamaya. So, papunta tayo ngayon sa anong school yun, eh?
Gov Ferrer.
Ha?
Gov Ferrer.
Gov Ferrer National High School?
Mm.
No? Dito sa General Trias, Cavite. So, ang anak ko kasi nandoon nung nakaraang 2 linggo na yata nakalipas bago ang bagyo ay lumaban dito sa division ng Cavite. No? Panlaban siya ng grade 4 siya, pero ang mga kalaban niya mga grade 4 hanggang grade 6.
Grade 5.
Grade 5 pala. Grade 4 hanggang grade 5?
Grade 5 siya.
Ah, grade 5 pala siya hanggang <laughs> grade 6 ang kalaban, no? So, iba't ibang school, siyempre division. Dito yung ating pwesto. Ayan, Mang Docs. Ayan, nadadaanan natin. <laughs> Diyan nalaglag yung aking cellphone. <laughs> Kaya bumili na naman tayo ng bagong cellphone. <laughs> So, papunta tayo ngayon doon. Nauna na sila, alas 8 ng umaga ay pumunta na sila doon. Dahil ngayon malalaman kung nanalo or natalo ang kanilang school dito sa amin. O yung anak ko yung nanalo. So exciting tayo dahil hindi natin alam pa. Dahil na siyempre nga, iba't ibang school ang lumalaban. At masaya tayo dahil nakasama yung anak natin sa laban na yun, no? Actually, siya ang panlaban palagi sa mga ganon. English, saka sa ngayon, yung ano ngayon eh?
Ano, journalism.
Journalism naman, siya na naman ang kinuha.
English.
So nakaraang taon, ilang taon na siyang lumalaban ng ganon, siya ang kinukuha palagi sa English, no? Sa division ngayon. So exciting, manalo matalo, okay lang kasi nga ginawa niya naman ang best niya siguro. <laughs> Wala pang tulog yun, galing pa tayo ng Pangasinan. <laughs> Partida pa yan mga idol. <laughs> So okay lang, masaya tayo. And sabi ko nga, i-share ko sa inyo to inspire at motivate. Siyempre, eh, yan ang yaman natin mga idol, sa totoo lang, yung ating mga anak, no?
Kaya naman ay sinusuportahan natin kahit sa kabila ng busy tayo, no? And hindi na natin palalampasin yung araw na yan, no? Para maramdaman nila na nandyan tayo sa likod nila. Huwag natin pabayaan ng ating mga anak na sila lang. Hanggat kaya natin ay ating suportahan, no? Blessed na tayo dahil sila ay, isipin mo, sa lahat ng sa kanilang school, sa kanilang classroom, halimbawa 50 students sa isang classroom ng grade 5. Siya ang
Hindi ah. Ilang ano yun?
Ilang grade 5 yan dyan?
Ilang section?
Ilang section, no? Siya ang kinukuha. So, biruin mo yun, grabe, taas noo ka talaga niya, <laughs> mga idol. <laughs> So, mana sa akin eh. Hindi mana kay Commander.
Di oh.
<laughs> Kasi ako dati panlaban din. Kaso sa suntukan. <laughs> Hindi naman. <laughs> Grade 1, grade 2, panlaban din naman ako. Ikaw yun naman, no? Masyado kayong hot. Relax kayo mga idol. So, ito pakita mo may mga subdivision natin dito. Yan, dito tayo. Walang traffic-traffic. So, medyo maganda ang ating araw ngayon dahil nga mainit. At siyempre, kagabi ay 14 ng November, ngayon ay 15 na. So sahod, medyo okay naman yung bintahan natin sa ating munting negosyo, fried chicken business, no? At siyempre, 3 branch tayo mga idol. Sabihin mo sa akin may pag 8 minutes na. So, yun lang ang aking vlog sa inyo ngayon. Masaya tayo and blessed tayo. Huwag natin na kalimutan na magdasal at ipagdasal ang ating mga anak, no? Dahil sa ngayon, grabe, dapat mapalaki natin sila ng maayos. Nalalaman ko mga Catholic school pa nanggagaling yung mga corrupt, mga nag-aral ng Catholic school. Tapos eh, ayan ngayon, malalaman mo, grabe yung mga kurakot. <laughs> Kaso ayaw naman umamin. <laughs> Diba? So kailangan mag-guide natin sila ng mabuti, mga idol, no? Eh, wag natin hayaang babuyin ang ating bansang Pilipinas sa pamamagitan ng pagnanakaw at pagtatapon ng mga basura kung saan-saan. Grabe ang ating bansa. Lubog na sa baha, mga idol, at ingatan natin ang ating bansa kasi nga grabe na ang kalamidad.
So, ang mga susunod na henerasyon tulad ng mga anak natin ay dapat ay ating turuan na magiging mabuting tao. Hindi yung nakikita nila sa kanilang mga magulang ay ganyan. Natural, ganyan din sila. Kung plunder yung kaso ng tatay, plunder din yung kaso ng anak na politiko. <laughs> O, saan ka pa? So, yun lang na insert ko lang mga idol, kasi sa insertion kasi yun, <laughs> yung corruption. Ay, nako. Malulula ka at madidepress, maano ka, ma-stress ka lang sa grabe ang iyong napapanood na balita. So, balik tayo sa aking anak. Mamaya i-update ko kayo doon mga idol, no? Kasi medyo baka mamaya humaba. So, i-update ko kayo doon pag nandun na tayo sa school. So, malapit na kasi tayo. So, patayin mo muna, may. Tapos, mamaya-maya, pagdating natin doon, ay i-open natin ulit at mag-video. So, nandito na tayo mga idol, no? Naghanap lang tayo ng parking. Kasi nga, ay
Diyan na lang siguro.
ito na lang, oh. Hanap lang tayo ng parking.
Hilera.
So, nandito na tayo mga idol, no? And yan ang school. Ito malaki. Mamaya.
Hindi yan. Nandun yan, mga
Nandun sa loob. So, nandito na tayo. And siyempre bababa na tayo. Ay, pero paano to si Bibi?
kakargahin.
<laughs> Sige. So, ayan, Commander. And nandito tayo sa school. Malapit lang sa barangay natin, no? And may konti mga idol kasi chinachat pa ni Commander si Ma'am. Yung mentor ni Asha, ng anak ko.
Palabas na daw si
So, lalabas na raw tayo. Yan. Tapos na ba ang ano? So, dito na yun mga idol, oh, City of General Trias. Ayan, si Commander. So, hindi pwede pala dyan magparada mga idol, oh. Yun, maingay na dito. So, papatayin ko mamaya-maya konti. Update ko lang kayo. No, dahil ito, oh, Luis Ferrer Senior High School, Pasong Kawayan Dos Campus. Sana nanalo yung anak natin. <laughs> Lord. <laughs> Excited tayo. <laughs> And <laughs> ayan, oh. So, hindi muna tayo lalapit. Ayan, oh, teacher ni Asha, ng anak ko. Super excited tayo mga idol. Maingay na dito, ha. Hindi na natin na ano sa inyo.
So maingay, mga idol, ano? Dahil awarding, siyempre marami.
Huwag mo kakalimutan i-invite ang school principal nyo na magbibigay ng baon.
Me, me, me. Tanungin mo si ma'am kung matagalan kasi bawal tayo sa parking. Lilipat ko yun.
English Elementary. Call namin sa Lyceum of the Philippines. Nandito po ba ang ating champion from LPU? Parang wala po ang mga taga-LPU. Ayun po. Ayun. Pakikuha na lang po, parang wala po ang ating champion. Mapapalitan na kaagad ng sixth place. Tandaan po natin, kaya ni-remind ko kanina, pag hindi umattend ng training, nakaabang po ang fourth and fifth. Kaya po parang Miss Universe lang yan.
Pasensya na po, may bumangga po sa aking duwende.
Third place na naman.
Please be ready, English Writing, Filipino, Secondary.